Happy New Year po sa inyong lahat. Sana po ay nasa maayos kayong kalagayan ngayong unang araw ng twenty twenty-four at sana po swertehin kayo buong taon. Okay? So, ang oras po ngayon ay nine oh nine p m while I'm doing this video. Kapag mag-tune in ako ngayon sa G M A seven, okay, sa kanilang main channel, ah, ewan ko ba kung ito ay uh, nagkataon lang o meron silang gustong ipahiwatig, o pero ang makikita nyong uh, muka sa T V, sa G M A, kapag mag-tune in kayo ngayon, uh, is none other than si Bossing Vic Sotto at mga Dabarkads. Okay? <laughs> pag, pag check ko nung Kapuso stream nila, gulat, uy, si Bossing Vic agad, uy, si Jose, uy, si Paolo, G M A ba itong pinapanood ko? Kapuso stream ba ito? O so, yung pong movie ni Bossing Vic at ng Dabarkads kasama si Miss Kris Aquino at Bimby ang pinapalabas ngayon at ang unang movie sa G M A Primetime Movies na nagsimula po ngayong araw. So nireport po natin yan nung mga uh, a few days ago, di ba, na parang nahihirapan na tapatan itong G M A sa mga teleserye na nandoon po sa T V five. Yung gawa ng A B S C B N, parang uh, nahihirapan sila na umabot sa punto na wala silang tinatapat na teleserye. Ang tinatapat po nila ngayon sa Can't Buy Me Love ng DonBelle at ang Senior High, ang tinatapat po nila ay movie ni Bossing Vic Sotto. Okay? Na, parang I find it ironic lang kasi po yung pong mga naninira kaila Bossing Vic ngayon at sa mga Dabarkads ay yung mga ilan, ilan lang naman to ha, na mga pro G M A pages kuno, di ba? Sila yung malakas mambash sa T V J, sila yung kung ano-ano sinasabi, pero tingnan mo naman, unang-unang araw pa lang ng taon, sino ang nasa prime time ng G M A? Si Bossing Vic Sotto mismo. Yung kanyang movie na My Little Bossings. Okay? At sa movie na ito, ang kasama po niya uh, si Raisa. Okay? Yung, yung, so this was ten years ago, twenty thirteen, M M F F. Si Raisa nung bata pa si Raisa, ang cute-cute ni Raisa. I think eight years old pa lang siya nung panahon na yan. Ang cute-cute ni Raisa, siya yung bida dyan, kasama si Bimby. And uh, nandito din si uh, Miss Jaclyn Jose, siya yata yung kontrabida. Si Ice Seguerra ay nandyan. Jose Manalo, Paolo Ballest- Ballesteros. Oh, mga Dabarkads, puro Dabarkads ngayon. Yung pong nasa G M A na, na channel na network, di ba? At kasama din nila si Barbie Forteza, Neil Coleta at Neil Sese. Pero hindi ako, ako, ako wala namang masama doon sa movies na yon. Pero I find it amusing lang na uh, out of all the movies na pwedeng piliin ng G M A ay uh, itong kay Bossing pa ang kanilang napili, di ba? So it goes to show lang na siguro wala namang sama ng loob at wala naman dapat sama ng loob between the G M A network at sa mga Dabarkads. So itong movie na to ay pinroduce ng A P T Entertainment kay Mister Toviera. So yung G M A kinuha sa A P T, binayaran ng A P T para ipalabas yung movie na to sa G M A, at ito ngayon ang tumatapat sa uh, Can't Buy Me Love at Senior High. <laughs> Okay? So, so parang ironic lang na ang kulit, di ba? Ang kulit ng mga pangyayari na uh, di ba? Ang lakas nila mambash kay Bossing Vic. O tapos ngayon, January one, unang-unang araw ng taon, o ang ang lalantad sa telebisyon sa G M A is none other than a movie na starring si Bossing Vic Sotto. Okay, so ito kaya ano, nagpapahiwatig kaya yung G M A dito? Eh baka sabihin naman medyo malayo o baka nag nag-i-imagine na naman ako, nag uh, kumbaga nangangarap na naman ako. Pero yung bang G M A kaya ay uh, maaring uh, kasi may, may kakwentuhan ako ang sinabi ng G M A kaya ay nagsisisi na na pinakawalan niya itong uh, Dabarkads, pinakawalan ang T V J, di ba? Kasi maayos naman eh, maayos naman dati, 'di ba? Nung sila Bossing, nandiyan sila, yung mga Dabarkads, nasa, nandiyan sa G M A, marami silang shows diyan. At, at ngayon, ang nangyari patuloy ay napunta tuloy sila doon sa karibal na station na lumalakas tuloy, 'di ba? At na-energize yung station na yun dahil sa paglipat nila. Iba, mas maganda sana kung uh, na-maintain ng siyete sa kanilang channel sa Kapuso Network itong si Bossing Vic at yung mga Dabarkads. Meron kayang halo na pagsisisi on the part of G M A para dito. At 'di ba meron ding article si Butch Francisco na sinasabi na uh, posible kaya na ang G M A ay hinahangad din na makuha pabalik sila Bossing Vic at uh, Dabarkads at yung uh, buong uh, buong uh, original members ng Eat Bulaga. 'Di ba? At uh, yun naman ay ano lang, nagtatanong lang naman tayo, hindi na naman natin alam. Baka naman nagkataon lang. Masyado lang ako maraming uh, maraming nilalagay dito sa pangyayaring ito ngayong gabi. O pero anyway, yan po, enjoyin po natin kung kayo man ay nanonood ng teleserye sa Channel two o gusto niyo mapanood yung Dabarkads sa G M A, 'di ba? So uh, enjoyin na lang din po natin at uh, uh, magandang movie itong My Little Bossings. And sa akin, 'di ba? Eh sana yung station war ay uh, matigil na at matapos na at uh, Uh, ang issue naman dito ay sa tape at sa T V J yung pangalan eh. Lahat nadadamay, 'di ba? Puro atake na lang sa T V J at kay Bossing yung ilang mga pages na pro G M A daw. So anyway, yun po. So itong movie na to ay A P T Entertainment. So ten years ago, yan yung entry nila. Uh, gusto ko lang idagdag po yung kanilang entry this year, yung pong uh, uh, Rewind, kung saan bida naman si Marian, ta- talent din ng mga Tuviera na uh, sila yung nagmamanage, at si Dingdong. Uh, napanood ko, napakaganda. <laughs> Sa totoo lang, may, may tama sa dibdib, may kurot sa dibdib. Napakaganda ng Rewind. At sila yung nag-top grossing, I think two hundred fifty million na sila. Ang laki ng kinita ng mga Tuviera dito sa, <laughs> sa Rewind na movie na ito. Dahil in fairness, maganda yung pagkakagawa. Magaling umarte yung dalawang bida at maganda yung pagkakagawa ng movie. So congratulations po sa A P T Entertainment. At uh, ayan, yun lang naman po, yun lang naman ang ating update sa ngayon. So this week po, abangan po natin yung pong uh, Eat Bulaga ay lalabas na din sa R P N nine, C N N Philippines. So marami pong kailangang abangan this week. At this January, abangan din po natin yung resulta ng injunction na case. So ayan, thank you very much guys. See you po sa next video po natin. Stay safe parate. Bye-bye.